Good day mga ka-ride-on. Today nandito tayo sa isang resort ng batchmate ko. So meron kasing birthday. So dito ako mamaya mag-shoot tayo doon sa West Philippine Sea about sunset. So mamaya mga ka-ride-on, papakita ko sa inyo yung loob ng resort para makita nyo at kung gusto nyo pumunta rito. So watch lang kayo mga ka-ride-on. We'll show it to you kung ano yung itsura ng resort. So dyan lang kayo mga ka-ride-on. So yun mga ka-ride-on, meron silang pinapaupahang ano dito, kubo. Ayan, isa dyan, may isa dun sa kabila. So pwede mag-park dito at least mga 4 na sasakyan. So meron naman silang ano dyan, may table, pwede din magluto. Then yung isang parking dito, malaki-laki din. Then may isang kubo dyan. Tao po.
May ano kami? Sa nilo, gitna.
May tao ba sa taas? May tao?
Wala pa tayo iba. Ito para sa itong baba. O sa labas. Ano tawag dito? Siya yung libero na nililiberuhan pa.
So ayun mga ka-ride-on, mula dun sa gate na yan hanggang dun sa beach shore, it's about 100 meters. So titignan natin kung yung tignan natin yung beach. Meron na mga nakatira dyan.
So medyo malapit na tayo sa shore, guys. So watch lang kayo guys. So sa mga bago dyan, please don't forget to subscribe, like and share. Pa-click na rin ang notification bell para sa mga bagong updates ng video. Shout out dyan sa Five Angels at Team Dreamers, mga ka-ride-on.
So ayun guys, dito na tayo sa may shore. Ito ay Pundaquit mga ka-ride on. Ayan. Ang daming bangka oh. Yung island po dyan mga ka-ride on, yan yung tinatawag na Capones at Camara Island. Yan. Yan. So sa mga gustong pumunta rito, dun banda mga ka-ride on, maraming mga resort din doon. Yan ang itsura ng Pundaquit Shore. Bali barangay ito mga ka-ride on, Barangay Pundaquit. So yan, kita nyo naman dami mabangka. So hanggang bukas pa yung mga yan dahil until now kasi Sunday, tomorrow walang pasok. So yan. So yan mga ka-ride on, so nakita niyo na itsura ng Pundaquit, Barangay Pundaquit or Pundaquit Beach na sinasabi nila. So ayan po, yung mga bangka dyan pwedeng rentahan na pwede pumunta ng mga gusto pumunta ng overnight sa Anawangin, Nagsasa, Talisayin, tsaka Silangin. Tsaka dito sa island na yan. May mga nag-overnight dyan mga ka-ride on. So ayun guys, maya maya lang balik na tayo dun sa resort ng batchmate ko, schoolmate ko. So may mga kasama kasi kami doon, yung mga schoolmate ko rin, schoolmate din namin dahil birthday kasi niya. So babalik ako doon later. Papakita ko sa inyo yung itsura ng mga island yan.
So ayun, shoutout ko sa mga sumusuporta dyan na laging always na nanonood sa aking channel. Shout out sa aking pamangkin, sa pamilya ko, sa mga relative ko, sa Five Angels at saka sa Team Dreamer. So shout out kay Solo Siklista Tolitz, batchmate. So shout out sa'yo. Shout out din sa'yo Jcat, Sir June Xavier, Yancy, Ella B, sila Simply Den, Simply G, shout out sa inyo guys. Sir Jenason at Lalaine. Sino pa, mga hindi ko pa nabanggit, shout out ko na lang kayo sa susunod na aking vlog. So Mamilet, Freya, Opelia Bing, Gandang PB, tsaka si Ma'am Ness. Shout out sa inyo guys. So that's it guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta. So ako'y babalik na doon. So see you on my next video mga ka-ride-on. Hanggang dito na lang to. Paalam sa inyo guys. Batch Estrella, happy happy birthday sa'yo. Thank you sa pag-invite. So nagkataon din na nandito rito ako dito sa resort ninyo. So happy happy birthday sa'yo. More birthday and ingat ka palagi. Thank you.